Mga opisyal ng gobyerno ng bansa natin inirekomenda na palayain itong si Tony Yang sa pamamagitan ng pagpiyansa. Itong si Tony Yang o POGO King ay nahuli at nakadetain ngayon sa Bureau of Immigration sa mga kasong illegal operation ng mga POGO. Ang rekomendasyon ay ipinasok habang nasa ibang bansa yung Bureau of Immigration Commissioner na si Joel Anthony Viado. Pero mabilis namang ibinasura ni Atty. Viado yung rekomendasyon na palayain itong si Tony Yang. Mabuti na lang at ibinasura kagad ito ni Attorney dahil parang napaka-obvious naman yung balak nila para dito kay Tony Yang. Lalo ngayon na usong-uso yung pagluwas ng mga kriminal papunta sa ibang bansa gamit yung mga illegal na ruta. Siya nga pala, itong si Tony Yang ay kapatid ni Michael Yang, dating economic advisor ni former President Rodrigo Duterte, na kasalukuyang nakadetain sa The Hague para sa kasong crimes against humanity.